Lumabas sa pagsusuri ng Department of Education o DepEd na isa lamang sa bawat apat na mag-aaral sa Grade 3 sa bansa ang marunong sa division. Batay sa Second Congressional Commission on Education o EDCOM 2, 24% lang ng mga estudyante ang pumasa sa operasyon na ito na siyang pinakamababa sa lahat ng nasuring bahagi ng pagsusulit. Bukod sa division, nahirapan din ang mga bata sa geometry kung saan 30 to 50% lamang ang nakakuha ng tamang sagot depende pa sa rehiyon. Habang mas mataas naman ang naging marka ng mga mag-aaral sa fractions, math at patterns na umabot sa higit 70% sa ilang lugar. Sinabi ni EDCOM 2 Executive Director Dr. Karol Mark Yee, dapat ituring na maagang alarma ang resulta. Binigyang diin ni Yee na kung hindi natututo ng pagbibilang at pagbabasa ang mga bata sa Grade 3, mahihirapan na silang makahabol hanggang high school. Dagdag pa rito, malaking epekto ang kakulangan sa silid-aralan, maikling oras ng klase at malnutrisyon sa pagkatuto ng mga mag-aaral. Sa Nueva Ecija, ayon kay Santa Rosa South District Supervisor Arnold Galvez na nakakuha rin ng mababang resulta sa isinagawang pre-assessment ang kanilang lugar.
Base nga po dun sa resulta, ay nakita ko rin po na medyo mababa nga po ang resulta ng Santa Rosa South District. So sa pag-iikot ko po sa mga paaralan dito sa Santa Rosa South District ay pinalalahanan ko po ang mga school heads, gayon din ang mga guro na talagang yung paggamit po ng window cards from A1, A2 or A3, depende po sa level nila. Na ito po ay nakakatulong kasi upang ang mga basic facts po sa addition, subtraction, multiplication, division ay mapalakas, ma-strengthen ng mga mag-aaral po natin dito.
Dagdag pa niya, mahalaga ring may follow-up ang mga magulang sa bahay upang mas matulungan ang mga bata.
Sa mga magulang po, ako po ay nananawagan sa inyong lahat na makipagtulungan po tayo sa ating mga guro na pagtibayin po natin ang partnership when it comes to educating our learners. Hindi po namin kayang mag-isa, kailangan po namin ka-partner. So, alam mo naman po namin na mga busy po kayo, pero bigyan niyo po ng panahon ang inyong mga anak para po mapagtulungan po natin ang kanilang edukasyon.
Samantala, base sa panayam sa ilang grade 3 pupils, magkaiba ang kanilang karanasan sa pag-aaral ng division. Ayon kay Omisha, natutunan niya ang division sa pamamagitan ng pagmememorya ng multiplication table. Ngunit may ilan pa ring estudyante na nalilito sa pagsagot ng division, kaya tinuturuan sila ng kanilang mga magulang upang makasunod sa klase.
Nanawagan din ang EDCOM sa mga mambabatas na tutukan ang pagpapalakas ng literacy at numeracy programs mula kindergarten hanggang grade 3. Inirekomenda rin nila ang mas maayos na pagsasanay sa mga guro at mga hakbang para mabawasan ang siksikan sa klase. Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.